Okay, Kagawad, ano yung naging ambag mo nga naman ng pandemic?
Ah, well, ah, alam po naman natin na nung during pandemic, ang ah, city city mayor, city, ah, nagbigay po sila ng relief na ano po. Ngayon po, ah, hindi po kami natakot ah, na ano, ang importante kasi dito is makatulong tayo ng makapagbigay tayo ng mga pagkain. Tapos po yung mga na ah, ano po na ah, nagkaka-COVID positive, tinatawagan nila ako, tapos ako po yung ah, nag-aayos ng tumatawag ng mga ambulansya para madala po sila sa sa hospital po.
Eh di ba, Kagawad Grace, uh, noong panahon na yun, talagang takot na takot tayo lumapit, di ba? Pag narinig natin yung pasyente may COVID, ikaw hindi ka ba natakot noon, noong panahon na yun?
Opo.
O ikaw ba eh, na-infect din noong panahon na yun?
Actually, yung mga anak ko tsaka nanay ko na nag-positive sila po.
Nakawa. Oo.
Pero ako po, hindi po. Ah, pinipigilan man nila ako, hindi hindi ako nagpa nagpadala doon sa pigil na yon dahil alam ko po, marami po ang nangangailangan sa tulong ko.
Mm-hmm.
Ngayon po, ah, may namatay rin po kami na uncle ko tsaka tita ko during uh, ano yun. Pero hindi po ako natatakot kasi naniniwala po ako na kung talagang magpa, uh, mabi, mahahawa ka, mahahawa ka. Kumbaga dasal lang ang kailangan dyan para alam naman natin na uh, tanging ang Panginoon lang makakapagbigay kung uh, ng uh, sakit na ano kung talagang mawawala ka. Yun lang po.
Okay, thank you. Thank you, Kagawad Grace. Dumako naman tayo ngayon kay Kagawad Sokwe.
Yes po.
Yan.
Ah, nung panahon po ng pandemya, nung unang-una po kasagsagan niya, ah, kung narinig niyo na po yung nag-i-spray sa daan po ng buong Balibago, yung nakatrack po, ah, tayo po yun na nag-spray kasi nga po, ayaw ko ma-spread ang virus sa mga tao kasi nabalitaan ko noon na nagka-case sa Balibago nung panahon na yun.
Hmm. Hmm.
Tsaka yung mga kaibigan na medyo nakaangat sa buhay, eh, nagpadala ng pambigas, uh, sardinas, noodles, para po pamigay natin sa mga constituent po natin sa, sa sakupan, tsaka po pamimigay po natin ng mga pagkain sa mga frontliner.
So, ang ibig mong sabihin, Kagawad Sokwe, in your personal capacity, ginawa mo lahat yan.
Opo. Opo, yung nag-spray po kami is, uh, dala rin po ng mga kaibigan ko, Na sabi nila, ano, wala po ba tayong gagawin, wala ba tayong gagawin? So, nag-usap-usap kami na mag-produce kami ng spray para sa mga kababayan ng taga-Balibago. Usually po, hindi naman po Balibago lang ang na-sprayan namin, pati po may banda pa po sa Malabanyas eh, na nag-request na nakikita po yung live namin sa Don, uh, sa Pulong Maragul, ganun din po.
Mm. Mm. Mm.
Uh, bali yun, yun po ang nagawa ng, ng pandemic po.
Okay, thank you. Uh, Kagawad Sokway. Kay Kagawad Ednel naman.
Ako po, nung panahon ng pandemic, nag-volunteer po ako. Tinawagan po ako ng mga tropang pulis sa P N P. Kung alam niyo po yung sa Mabalacat at saka Angeles, boundary po yun, di ba?
Oo.
Hindi po namin pinapapasok yung mga, mga, anong mga sasakyan.
Mm.
Iniiwas natin po dahil sa selan po ng panahon, dahil sa pandemya. Yun po ang ginagawa namin ng mga tropang pulis noon.
Mm.
Uh, halos araw-araw po, umaga, gabi, nandun po ako para sumuporta sa kanila kasi mga kaibigan po natin sila mga P N P.
Mm. So, volunteer ka. Kumbaga, walang sahod yan, walang allowance yan.
Yes, yes. Wala po, wala po, wala po. Minsan nga po, pag may konting budget, nag-ano pa kami ng kape-kape.
Oo. Kung ka nag-aabono.
Yes po, opo. Para makatulong din.
Oo, kasi di ba twenty-four hours yung checkpoint doon?
Yes po, opo.
Ilang taon yun, di ba?
Opo.
Oo, dahil ang order ng national government, eh, talaga major lockdown, no?
Yes. Kaya inano po namin yung boundary to boundary lang po. Maraming po salamat.
Okay, thank you, Kagawad Ednel. Kay Kagawad Kim naman.
Uh, tayo po ay uh, nagdo-donate po sa mga community pantry po, yung mga kumakatok po sa atin ng mga uh, yung mga small organizations po, yung mga gustong magtulong-tulong. Uh, tayo po ay pumupunta sa barangay, uh, ay sa palengke po sa Pampang at uh, bumibili po tayo ng mga during that time po kasi mura po yung mga gulay, yung mga kung ano po yung mabibili, avail, magiging available po dun sa uh, Pampang, ayun po ang ating uh, pinamimigay sa mga uh, nag, uh, gumagawa po ng community pantry sa Hulog Angeles po.
Okay, thank you, Kagawad Kim. Kay Kagawad Pertus, nanong ambag mo kanina?
Uh, yes, sir. Uh, during that time, uh, na-designate po ako as a volunteer. Uh, ang team leader namin uh, during that time, kami ni mga Kumaring Grace is si Tom Pabalan, C S U Chief.
Hmm.
Uh, nag-distribute po kami sa the whole Barangay Balibago, Barangay Amsic and Pulong Maragol. Bagamat po na napakahirap, apat ang anak ko.
Oo.
Tinaya ko yung sarili ko uh, na mag-volunteer house to house na Rehistrado man, dayo man, ang bilin ng ating butihing mayor, lahat kailangan mabigyan ng tulong.
Oo, no, nobody's left behind eh.
At, at yan.
No? Ang slogan natin eh.
Yes po, yes po. At sa sarili ko pong resources, do patay ang negosyo, mahirap ang pera, pero may mga kaibigan ako mga foreigners uh, na kliyente ko sa bilyar na nag-donate sa akin ng mga biscuits, tubig, mga vitamins, na ang ginawa ko na po, pinamigay ko po, pinamahagi ko sa mga taong natutulog sa daan, yung mga may mental illness.
Oo.
So ako po, binigay ko, volunteer ko talagang inarap lahat yun.
Mm-hmm.
Tapos po, pag uuwi na after uh, serving our our constituents is dalawang araw ako natutulog sa garahe.
Mm-hmm.
Kasi baka maawaan yung mga bata.
Mm-hmm.
So, pagdating po sa serbisyo, ang unang-una po at naniniwala po ako, whether nanunungkulan ka o hindi ka nanunungkulan, number one dapat, ang tao may puso.
Oo.
Pag may puso po, lahat walang imposible. Mabibigay lahat natin ang serbisyo natin.
Hindi hindi kayo natakot, ano? Kahit na infectious yung ano nun, yung major lockdown kasi yung Delta pa nun, no?
Hindi po. Hindi po.
Di ba? Delta virus.
Yes, sir. Yes, sir.
Oo.
No.
Marami ang uh, namatay dahil sa virus na yun. Oo. Thank you, Kagawad Pectos. Uh, dumako naman tayo kay Kagawad Jen Bonifacio.
Um, during that time of pandemic, um, after nawala ni Daddy, <clears throat> uh, dun pong na-appoint ako, uh, meron na mga testing kits.
Mm.
So, lumabas na yung mga antibodies, yung sa blood, bago pa yung sa swab.
Mm.
So, um, I tried to communicate with Kap Mamak no, to uh, give um, free testing po noon.
Mm.
Kasi yun yung um, parang uh, somewhat uh, control po ng uh, uh, ng uh, virus noon.
Mm.
However, eh, hindi po tayo pinakinggan.
Mm.
So, in my own little way po, kahit po hindi enough ang sweldo sa barangay, uh, pinang bili ko na lang po ng pagkain.
Tinuloy mo pa rin. No.
And then, uh, kami po ng husband ko, hindi po kasi ako pwedeng umikot noon kasi bagong panganak din ako, so high risk din ako. Uh, ang ginawa na lang po namin ng husband ko, bumili kami ng food packs.
Mm.
Then, kami na lang ho umikot around Angeles City. Kung sino man ho yung makita namin along the way na like nagbabasura, yung mga nanlilimos sa daan.
Mm. Mm. Mm.
Kahit ho uh, medyo delikado, we tried. Uh, since parehas po kaming um, frontliners, uh, uh, my husband is a nurse and I'm a medical technologist po.
Mm. Mm.
Uh, medyo nagkaroon kami ng mga pass.
Mm.
And then, uh, nagbigay ng food pack sa mga nasa checkpoint and uh, yung mga uh, mga uh, kasama natin or mga kabarangay uh, na nagbibigay po kami ng pagkain.
Hmm. Okay. Okay. Thank you, Kagawad Jen Torres uh, Bonifacio. Uh, dumako naman tayo, no? Uh, kay Kagawad Joel Oco.
Uh, on the time ng pandemic, uh, sir, uh, ang naging ambag ko doon, uh, tuwing darating yung uh, tulong ng galing sa City Hall, uh, kasama ko po yung mga tao ni Mayor Pogi Lazatin, at ni Congressman para ibigay doon sa mga tao sa Barangay Balibago na apektado ng pandemic. Kasama po nila mag-distribute, Mountain View, Diamond, lahat area ng Balibago on that time ng pandemic.